Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook o sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po si Architect Ed. Maraming interested talaga sa topic na makakatipid sila sa construction. Okay, so pag-usapan natin yan. Although marami na tayong topics about savings, no, kung paano makakatipid sa pagpapatayo ng bahay. Eh, i-discuss natin ngayon ano ba yung pinaka matipid na way sa pagbuo ng bahay mo o sa pagtatayo ng isang gusali. Check this out.
Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Kung di ka pa subscribed, ini-invite kita na mag-subscribe dito sa YouTube channel o kaya i-follow or i-like mo ito sa Facebook. Okay, so topic, paano yung pinakamatipid na way, no, paraan sa construction, sa pagpapatayo ng bahay o pagbuo ng isang building. Siyempre, para makuha natin yan kung saan tayo makakatipid, alamin natin ano yung pinakamalaking chunk ng budget, ano yung activity or item sa construction na pinakamagastos. Siyempre, given na yon, material. Material ang pinakamahal na part. No? So, kapag mura ang material na gagamitin mo, malaki ang chance na makatipid ka. Number two, labor. Kasi sa construction, hindi lang naman labor and materials yan. No? Labor and materials, yun yung direct cost. Pero meron pang iba. No? Gastos mo sa professionals na magde-design or magsusupervise kung kailangan mo ng contractor. Gastos mo sa contingencies o yung buffer, no? Ibig sabihin, eh, overhead, no? Padagdag para sa mga unquantifiable na mga gastusin during the time na inestimate yung magiging cost ng bahay mo. Ganun din yung bayad sa permits at mga utilities, hauling, kung may demolition yan, clearing at iba pa. No? Pero ang dalawa sa pinakamagastos, yung labor tsaka yung materials. Okay. So, ibig sabihin, para makatipid ka sa material na pinakamalaking chunk ng iyong project, pili ka ng mga materials na mas mura. One.
Number two, labor. No? Sabihin, kung gusto mong makatipid sa labor, pili ka ng technology na mas mabilis itayo. Okay. No? Dito sa material, no, sasabihin ko sa inyo, ang medyo catch, no? Yung mga mas murang material na ginagamit sa construction na nabibili sa mga hardwares o kaya sa mga backyard na fabrication at production kagaya ng hollow blocks at iba pang mga ginagamit nating material, mura nga yan. Mura yan. Kasi mabibili mo siya kahit saan, mabibili mo ng patingi-tingi. Pero i-consider mo rin para magamit mo yung material na yon, ano yung mga kasama pa niyan. Halimbawa, yung hollow blocks. Mura ang hollow blocks, no? Depende sa kapal. No? Mabibili mo yan ng mga 20, 25, 26, 24. Depende kung saan yung location ng project mo. <clears throat> Mabibili mo yan kahit saan. Pero para magamit mo ang hollow blocks, siyempre kailangan mo ng maraming semento, maraming buhangin, maraming bakal, kailangan mo yan pira-pirasong ilatag, kailangan mo yung papalitadahan. So, mura yung material, pero maraming kasama na iba pang material para mabuo siya. Tapos, malaki rin ang requirement niyang panahon or labor. No? Labor intensive siya. Kaya in the end, pwedeng maging mas magastos yung mga mas murang pieces, mas murang materyales na tingi-tingi o pira-piraso mong nabibili kahit saan. Sa labor naman, no, kung natural, kung maraming involved na materials, mas maraming involved na mga workers. Mas maraming gagawin, mas matagal ang duration. Mas maraming workers, mas matagal silang gagawa. So in the end, mas mapapagastos ka. No? Mas mapapagastos ka kung yung, sabihin natin, yung conventional. No, kasi yung conventional, pag sinabi natin conventional, yung nakasanayan natin na hollow blocks, yan. Tapos, reinforced concrete, yan. So, ano yung mas matipid na paraan? No? Dahil itong dalawang ito, yung binanggit natin na pinakamalaking items, no, sa project cost, no, yung labor and materials, mas maganda kung ang gagamitin mong material, madaling gamitin.
Maaaring mas mahal yung initial na cost niya kasi hindi mo siya mabibili ng tingi-tingi. Kagaya ng hollow blocks, mabibili mo kahit bili ka lang ng 100 pieces, makakabili ka na. Pero itong mga materials na ito, karaniwan, dinideliver yan sa'yo, yan na yung lahat ng kailangan mo or majority ng kailangan mo. At kapag dineliver na yan, ay saglit na lang. Ano-ano yung mga material na yan? Kagaya ng precast. Mga precast na technology yun. No? Kasi yung precast na mga panels or mga precast na structural method na pagtatayo, dadalhin yan sa'yo galing sa planta, buo na yan. Panel-panel na yan, itatayo na lang. Pagkasalpak dun sa kanyang framing, baka ang gagawin na lang ay spot weld o weldingin ng konti, o kaya naman didikit na lang. Kung ang gamit mo naman ay hindi precast, kung ito ay modular na paneling, sukat na siya, dadalhin sa site mo, isasalpak mo na lang. So yung itatayo ng mga workers ng 6 months, aba, baka kaya na nilang itayo ng 1 week. Yan. Ano pa yung mga ganyang klase ng mga o iba pang alternative, mas matipid, o mas mabilis, yung mga rapid framing system na gawa sa bakal or lightweight, light gauge metal framing system. Ito yung mga ginagamit na mga gawa sa metal, pwedeng GI, galvanized iron, o kaya naman ay composite na rin, no? Na pag dumating sa site, mga pillars na pira-piraso, tapos itatayo na lang din. Pagkatayo niya, mabubuo na yung framing, tapos sasalpak na yung sidings. Pak! Pak! Tapos na. Yan. So, yan yung tinatawag na rapid na metal frame. Metal framing system. No? Ang bilis din yan. No? Yung ginagawa ng mga tao na 8 months to 12 months sa ganong klaseng framing system, baka matapos nila ng kalahati lang. Baka 4 to 5 months tapos na. Nakikita natin ginagawa ng maraming mga commercial establishment ngayon, kagaya ng mga fast food at mga factory. Ganyan yung ginagamit nila. Ano pa? Any material na hindi na kailangan siyang plaster, i-plaster, palitadahan. Kasi malaki yung time na ginugugol sa pagpa-plastering. No? Ang dami ring nasasayang na materials. No? Maraming nahuhulog sa lupa na semento. Pag nahulog na sa lupa, aba, ayaw mo nang ibalik yan. Papangit na kasi yung palitada pagka ginamit mo pa yung mga nahulog na sa lupa.
Tapos kapag ka bumili ka ng buhangin, bibistayin, no? Parang 1/3 nung dineliver sa yung buhangin o baka kalahati pa nga, itatapon mo kasi pinagbistayan. Yan, magagamit mo lang yung 3/4 o kaya baka yung 2/3 o baka nga worse, baka kalahati lang. No? So maraming wastage. No? Pero kapag ang gagamitin mong main material, no, para sa katawan o sa walls ng bahay mo ay yung mga material na hindi na kailangan palitdahan, kagaya ng AAC, no? Autoclave, ano na ba yun? <laughs> Aerated concrete. Yan. O kaya naman, mga metal panels, no? Na talagang isusuksok lang doon, mga insulated na structural insulated panels, SIP. Yan. Na lightweight, kayang buhatin ng isang tao, tapos isasalpak na lang. Pagka sinalpak sa framing, finish na yun. O kaya pwede mong ibahin yung kulay. So yan yung mga pinakamatipid. Kaya lang, gagaya ng binanggit natin kanina, kailangan meron kang malaking pondo sa umpisa. Kasi pag in-order mo yung mga materials na yan, hindi mo nga siya mabibili ng tingi-tingi. Bibilihin mo siya ng bulk. O kaya kung ano yung requirement mo. Kaya kung sa hollow blocks, makakabili ka ng worth 3,000 pesos lang, makakatakbo na yung trabaho. Dito hindi, no? Baka times 100 <laughs> ang kailangan mo, no? So, yan din yung mga kailangan mong timbang-timbangin. Kailangan mo ng malaking initial na investment, malaking pondo sa umpisa. No? Pero as you go along, matapos mo ang project, titignan mo yung mga expenses mo, makikita mo mas mabilis ang trabaho, mas marami kang natipid. Nakasave ka in the end. No? Kaya lang, yun nga, malaki ang budget na kailangan mo sa umpisa. Maraming salamat po. Sana po magkita-kita po tayo uli. At patuloy kayong sumuport dito sa aking YouTube channel or sa Facebook. Ako po si Architect Ed. Ingat po tayong lahat. Bye!